Good morning po guys. Ngayong araw po ito ay magkakabit tayo ng mga gulong. Ito po ang gulong ng ating sound cabinet. Ito po. Kasi po uh, ito number two, maliit lang, tapos malaki itong cabinet, mabigat na. Tapos lalagyan pa ng mga speaker. So uh, lalong uh, bumigat. Yan po ang nilabas niyan. Tanggal po yung ano. So ito hindi to ano masira. Pero uh, okay, thank you te. God bless you. Ayan po. Kakabit natin to tapos gamit ng uh, bolt. Ayan po. Tsaka itong amplifier, lagyan natin ng bracket para hindi siya maano, mahulog. Tsaka itong mic. Tapos maglalagay tayo ng ano dito, yung drawer para sa mic. Ayan po. Mga video ba? Ah, pinatumba-tumba ang pagkapod.
Ito po at natapos ko ng uh, kabit yung apat na gulong. Number three po ito. Ito po steady, steady lang po ito dito sa isang side. Saka dito sa side, yung dalawa ay itong rotational, tapos may lock. Yan po. Saka bolted po siya, then may washer. Para po pag uh, ano naman ito, sira naman ito, madali lang dito ito. Tanggalin tsaka makabit ng bago. Yan po sila. Ito po at winildingan ko ng one by two na square tube para ma sakto po itong ano to, bracket niya.
Nagbibideo. Nagpa-video pa si Papa. Kasi ako nagpipicture. Gisugo ko niya picture. Tapos, ako sige, sige siya picture picture. Kasi, malungkot ko. Kasi,
Mana?
unsa man na?
Mana? Ito po, binutas ko po. Yan po. Para dito po.
Ting. Ay, si Papa. Wala na ko sipon. Pa, mana kag video?
Hmm.
Ha? Mana kag video? Mana kag video pa? Mana
Ayan, si Kaya, kumakain siya ng tubo. Ah, ginamitan niya ng kutsilyo. Ayan po.
Pwede man. Ano pwede man?
Siya nakaubos ng tubo niya, no, sa silingan. Ayan po.
Lami man dyan nito ba? Ay makaan?
Maka?
Kasi
Kasi,
mm, hmm?
bakit mo paborito yung tubo? Kahapon ka pa kumakain yan ba? Hindi ka nabusog?
Hindi.
Bakit, bakit, bakit naman?